Awardee Susana Butobara. Si Ginang Susana C. Butobara o mas kilala bilang Nanay Susan, animnapu't limang taong gulang mula sa Barangay Baldat, Culion, Palawan ay kilala hindi lamang dahil sa pagiging mabuting leader kundi dahil din sa kanyang boluntaryong serbisyo sa patuloy na pagpapaunlad ng iba't ibang sektor ng komunidad katulad ng kabataan, kababaihan, katutubo at nakatatanda. Taong nineteen seventy-six, nagkaroon ng daycare center sa Barangay Baldat at si Nanay Susan ang kauna-unahang naging tagapagturo at noon ay tumatanggap lamang ng twenty pesos kada buwan. Noong twenty ten, naging president ng Parents Teachers Association ng Baldat Primary School si Nanay Susan. Sa kanyang pakikipag-ugnayan sa Department of Education MIMAROPA, ang Baldat Primary School ay naging Baldat Elementary School. Dahil dito, hindi na kinakailangan pang dumayo ng mga estudyante sa kabilang barangay para makapag-aral at nabawasan din ang bilang ng maagang pag-aasawa. Mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen, si Nanay Susan ay naging officer ng Baldat Women's Association. Dahil sa kanyang pangunguna, nakatanggap ng tulong pangkabuhayan ang mga miyembro at mas naging aktibo ang kanilang samahan. Sa kasalukuyan, si Nanay Susan ay ingat yaman ng Manahi o Mananahing Asosasyon ng Alulad Heritage Inhabitants na nabuo sa pangunguna ng Calamianes Resilience Network Incorporated. Dahil sa layuning maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga katutubong Tagbanwa, tinulungan sila ni Nanay Susan, katuwang ang iba pang mga miyembro kung paano manahi at maibenta ang kanilang mga produkto katulad ng bedsheet, punda, kortina, shirts at iba pa. Patunay si Nanay Susan na hindi hadlang ang kahirapan upang makatulong sa kapwa. Ang mga voluntary works ni Nanay Susan, bagamat simple kung ituring ng ilan, ay may malaking epekto sa kanilang komunidad. Si Nanay Susan ay isang inspirasyon. Sinasalamin niya ang diwa ng tunay at voluntaryong paglilingkod, katangian ng isang ulirang nakatatanda.